Aries. Kung makakasama ang Gemini sa pwedeng gagawin ay kasiyahan, madarama mo ang lakas mula sa color pink at color yellow na pumupukaw sa iyong tapang at sigla. Ang mga numerong number 7, number 13, at number 21 ay tanda ng matatag na landas at proteksyon sa mga hamon. Taurus. Kasama ang Capricorn na kaibigan, na nagdudulot ng kasiyahan, hatid ng color green at color brown ang katatagan at pagtitiyaga. Ang mga numerong number 34, number 17, at number 26 ay nagdadala ng seguridad at magandang pag-unlad. Gemini. Kasama ang Aquarius, buhay ang iyong komunikasyon sa color blue at color silver na nagbibigay linaw sa pag-iisip. Ang mga numerong number 21, number 9, at number 18 ay simbolo ng pagkamalikhain at inspirasyon. Cancer. Kung kasama ang Pisces sa gagawin ay magiging maingat, madarama ang kapayapaan mula sa color white at color pastel blue na nagpapatahimik ng damdamin. Ang mga numerong number 17, number 25, at number 23 ay proteksyon ng puso at espiritu. Leo. Kasama ang mo ang Aries sa paggawa ng desisyon, na maingat, sumisiklab ang kumpiyansa sa color red at color gold. Ang mga numerong number 3, number 14, at number 27 ay nagdadala ng tagumpay at kasiglahan. Virgo. Pagkasama mo ang Taurus, ay magkakatulungan kayo sa dapat na gagawing desisyon, matibay ang pag-iisip dahil sa color gray blue at color green. Ang mga numerong number 8, number 12, at number 24 ay nagbibigay ng kalinawan at kaayusan sa buhay. Libra. Ang makasama mo ang Gemini at nagbubuo ng positive vibe sa inyong mga plano, kumikislap ang pagkakaisa sa color pink at color lilac. Ang mga numerong number 36, number 10, at number 19 ay simbolo ng balanse at pagmamahal.
Scorpio. Pag nakasama ang Cancer sa paglalakbay, ay good energy ang makukuha, at sumisiklab ang lakas mula sa color black at color dark red. Ang mga numerong number 11, number 22, at number 29 ay nagbabantay sa iyong loob at kapangyarihan. Sagittarius. Kasama ang Leo sa mga plano, ay pwede maging positive dahil vibe ang inyong mga aura, nagliliwanag ang optimismo sa color orange at color yellow. Ang mga numerong number 9, number 16, at number 30 ay nagbibigay ganang maglakbay at magtagumpay. Capricorn. Pag naging kasama ang Virgo sa mga plano, ngayong araw, ay magiging maingat ka, tumitibay sa color copper at color dark green ang iyong landas. Ang mga numerong number 10, number 13, at number 25 ay tumutulong sa pag-abot ng mga pangarap. Aquarius. Sa gagawin na okasyon pagkasama ang Libra ay kasiyahan, sa iyong mga plano, sumisiklab ang talino sa color turquoise at color silver. Ang mga numerong number 7, number 15, at number 28 ay nagbibigay lakas ng loob at inspirasyon. Pisces. Pag naging kasama ang Scorpio sa paglalakbay, ay maiingatan ang mga plano, dumadaloy ang kapayapaan mula sa color sea blue at color purple. Ang mga numerong number 24, number 18, at number 21 ay gabay ay kahulugan ng dapat ay maging mapagsuri at makikita mo ang tagumpay.